Hello guys, happy Thursday everyone. Kain tayo ng dukot. Ito yung dukot dito guys, oh. Ang tigas pa naman ito. Tingnan nyo. Sobrang tigas niya guys. Kung ang mga ngipin nyo sira-sira o kaya madali lang masira, bawal ito sa inyo. Mm. Pero masarap siya guys. Masarap talaga yung ano sa atin guys, no, yung dukot natin sa Pinas. Lalo na pag magluto tayo sa kahoy. Ang sarap ng dukot. Tapos ngayon guys, di ba Huwebes ngayon? Bukas Biyernes Santo. Bawal, ang maniniwala ba kayo guys sa kasabihan na bawal daw magkain ng dukot? Eh kasi, pag magkain ka daw ng dukot pag Biyernes Santo, mag-ano daw yung mukha mo, mag-itim-itim. Totoo ba yan guys? Iwan ko yan, paniniwala namin eh. Kaya, doon sa Pinas ngayon, bawal na magkain ng dukot. Hmm? Sobrang tigas ng dukot guys. Yan o. Masakit talaga yung langus. Yung lagos nimo ba, maigo sa dukot, sakit kayo. Kaya kung alang-alang lang yung yung ipon na ni, di jud mo pwede. <laughs> Hmm? Di ba? Sobrang tigas. Hmm. Tapos guys, nagbinignit na ba kayo guys? Di ba yan man yung tradisyon ng mga Pilipino, no? Magbinignit. Huwebes o di kaya Biyernes. Yan ang tradisyon ng Pilipino para magpuasa. Di ba? Hmm? Sobrang tigas guys. Ano ko to kayang maubos lahat kasi ang dami. Pinakita ko lang sa inyo kung ano yung dukot nila dito. Sobrang tigas, o di ba?
Parang ano siya guys, eh, yung bigas ba na bigas na hilaw, nag-fried. Yung hilaw na hilaw na bigas. Hindi pa naluto ba? Tapos gi-fried. Pero ito siya, diba naluto na ito. Tapos iba kasi dito ang kanin nila, inilalagyan ng mantika. Kaya sa ilalim ng kaldero, magdukot siya ganito talaga. Dahil sa mantika. Kaya yan, ayan ang maraming mantika. Mantika guys siya. Pero masarap siya guys. Kasi may ano na kasi ito, may asin din. Sinitimplahan kasi nila ng asin. Dito kasi pag magsaing ng kanin, may asin. Diba? Kaya manakit talaga dito ang pangani mo. Pag magkain ng dukot, ang sakit na dito. Ang panga. Kasi sa tigas pa naman, di ba? Hmm. Hmm. Grabe, sobrang tigas. Hmm. Maririnig man siguro nyo guys ang buang ano, tunog. Diba? Super crispy, crunchy. <laughs> Crunchy dukot, crispy dukot. Dito ka lang magkakain ng crunchy dukot. Diba? Sarap siya. Masarap siya pero yun lang matigas. Mm. Grabe, sobrang tigas. Ayan guys, oh. Tumigas yung kanin. Kahit luto na ito siya guys, niluto na kasi ito. Tapos yun lang, dukot niya. Ang tigas-tigas. Mukbang tagdukot. Hmm. Kaya sabi ng kasama ko, ano yan, overtime. I-overtime man ako ang dukot guys. <clears throat> Mm. So yummy.
Kaya yan lang po guys. Thank you sa panonood. Please support my channel, like and share. Thank you so much. Bye bye.